Hello, what's up mga Zay? I'm here in Lovely House in J. Sanchez. Ay, so, andyan yung mga pamangkin ko, yung bagong adopted na ni Pogi. Ayan. So, wala pang pangalan yan. So, ang dami namin pinangalan dyan. Minsan si Harizu, minsan si Pango, minsan si Milky, mga si Rose. Yan ang mga pangalan niya. So, ayan po yung pamangkin kong malnourished, sumasayaw. Pak! Tingnan niyo po yung pamangkin kong malnourished. Ayan. Yung pamangkin kong tomboy naman, yung kasama niya yung jowa niyang model. Pamangkin kong malnourished. Mag-hi ka muna sa aking vlog, pamangkin kong malnourished. Malnourished, kulang sa nutrition.
Sabi, Bing, pagod. Hindi niya kanina. Hindi ano siya kanina.
Okay, dyan. Pango! Pango! <laughs> Bakit lumingon ka, Frankie? <laughs> Hindi ka naman pango. <laughs> Harisu! Harisu! Harisu, come, come, come. Harisu! Harisu! Harisu, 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 Harisu. Nagagalit ang lola sa ilalim. Harisu! Harisu! Harisu!